For today's video mga boss, ayan oh. Pakinggan natin at panoorin natin kung ano ang mga binitawang salita ni Makahiblad nung sila'y nagko-content tungkol about dun sa mga nakatalukbong sa ulo, yan. Ito lang masabi ko sa inyo mga boss, respeto natin kung ano man ang, ano man ang mga relihiyon natin.
Six and a half hours later.
Panoorin natin mga boss kung ano mga binitawang salita ni Makahiblad sa mga nakatalukbong, ayan. Panoorin natin.
Ano, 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 Buti nga, ay hindi.
Ako K.
Buti nga. Buti nga, hindi mo inano, kinasuhan. Di ba?
Ah, hindi.
Kung ako rin sa ano na yun, may kulambo sa ulo na yun, pakainin ko ng baboy yun. Pero ako yun ha, tama yun, para hindi malamukan yung ulo mo. Tapos kapal-kapal mo yung make-up mo kasi sobrang kapal na rin ang mukha mo.
Bakit? Hindi yun naka-makeup.
Hindi, masok na ano, hindi naman.
Twelve seconds later.
At ito, panoorin natin mga boss yung mga video ni, ay yung video ni Makahiblad na, na humingi, humingi, humihingi ng tawad. Panoorin natin, let's go.
Ayan. Uh, gusto ko lang po humingi ng paumanhin sa mga nakapanood po ng video na in-upload po ni Madam Hampas Lupa. Sa mga mga kapatid po natin Muslim na galit na galit po sa akin dahil po dun sa video. Wala naman po talaga akong intensyon na bastusin po kayo. Nagkatuwaan lang po kami nung ano na yun, nung gabi na yun kasi nagkita nga po ulit kami ni Madam. Yun, nagka, nagkaayaan po ng content. Hanggang sa yun na po yung nangyari. Uh, humingi po ako ng tawad sa mga sa mga nasabi ko.
Respeto kasi natin kung ano man ang relihiyon natin mga boss. Huwag tayong padalos-dalos sa mga binibitawan nating salita. At kung alam natin makakaapak tayo ng dignidad at kung makakasira na tayo sa buhay ng tao. Ngayon humingi ka ng tawad Makahiblad gawa dahil uh, kinumpronta ka ng mga community ng mga nakatalukbong, yung mga Muslim, mga kapat, mga kapatid natin dyan na mga kaibigan at kapatid na Muslim, yan o.